Ay, ko may pako, aray. <laughs> Ayan guys, kukuha na naman kami ng aming pananghalian, gabi. Aray ko, ay, kaloka, may mga pako. Wait lang. <laughs> Ang sexy naman, ang sexy ko naman dito. Ang dami, oh. Kumunoy kasi. Wait lang, mag-aano na, aray ko. Ay, yung muning umiiyak. Aray, putang ina mo. Ay, busi, ay, teka lang, ay, napakamura tuloy, aray ko.
<laughs> Parang tanga.
<laughs> Napak, ay, ang dami. Oh, teka lang. Ay, oh, di ba may kumunoy nga?
Oo.
May kumunoy.
Pako, alisin mo yung ano, pako, eh, may
May mga pako naman to, tita. Ah, doon dinala ng pusa yung ano, oh, yung mga anak niya.
Hayaan mo yan.
Kaya nga, ito ang dami. Wait lang, baka mamaya maano yung pilay ko dito. Tapos sabay <laughs> Hi guys, ayun oh. May pang-ulam na naman kami. Aray ko. Ang dami. Baka ma-over naman sa haba.